Og og. Og og ka dyan. Tubag-tubag.
Libre pa daw sa dos sadi. Di ba yung sa mag... Ay, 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 ay. Ha? Okay, bisitahin natin yung Otso Otso Falls. Yan.
Ano?
Otso Otso Falls.
Ha?
Otso Otso Falls.
Guys, sama kayo guys.
Okay, kasama ko ulit si Dondon. So nagyaya kasi siya na uh, gusto niya mamundok daw. Ayan. Tagal ko na rin hindi nabisita yon. Nung nagbabike-bike pa kami ng tropa. Yun, nakaligo kami doon. Kung saan ay uh, nandun nga yung ating video yung sa intro ng aking, yan yung Nueva Bikes Adventure. Yan. So, isa yun sa pinuntahan namin at mayroon tayong video doon. Okay, nasa likaw-likaw na tayo guys. So itong, itong area na to. Tayo.
Ang tagal-tagal na to, meron pa bang mga ano dito?
Oh, daming bahay. Ito ay Bulacan na yun, puntang Bulacan. Eh, basta itong itong part na to, Bulacan na yan eh. Naka, ito yung pinaka-boundary ng Rizal Bulacan.
Oh, dito ba yun?
Oh.
Oo, dapat puro diretso lang yun, pa Bulacan. Pagsimula natin pagliko doon sa ano.
Oh, pwede rin, dire-diretso mo. Pero ito isa pang isang way pa ito pupuntang Bulacan. Ito kasi yung pinaka-terminal, may terminal jeep dyan, oh. Baka pinaka-sentro to ng ano, ito sa area na to. Tara, dito tayo. Kita mo yung mga biniyahe natin, puro akyat. Binabike lang namin yan. Dati, mula dito hanggang doon, sa may iglesia, wala, hindi pa simentado yan. Puro,
Oo, puro na simentado. Akala mo nasa bayan lang.
oh, simentado na nga eh.
Saan punta nyo be? Camping kayo? O resort? Ah, resort? Ang daming kabataan na yan, nadaanan natin. Siguro, sabi nila sa resort daw. Pero mayroon, mayroon din mga camping site dito guys. Marami rin dito camping site. So sila sa resort daw. Ang dami na rin talaga nagbago dito sa lugar nito.
Parking?
Kano yung parking mo lang? sixty? Ano sukli? Okay. Ayan, dito tayo ngayon sa ayun, galing dun sa parking. Hindi lang tayo nakapag-video doon kasi may copyright issue. May ano, may music kaya ayan. May may iba pa namang daanan dito.
Dapat antan dito doon daan ano.
Hmm, dito rin kami dumaan dati. Ito din, Bulacan na yan. Yung isang isang bukid na yan. Okay, walang tararan. Sige, diretso na.
Tutuloy tayo puro na ano yan. Ikaw yan eh.
Hindi, dyan, dyan kasi yung ano, dyan yung ano, pinakadaanan. Ito parang alternate route lang to eh. Libre pada, libre pa daw dos sadi. Ayan. Mukha na tayong ano dito ah, N P A ah.
Hindi ba ito ang daanan?
Ayan ang daanan. Di ba yung sa mag... Ay, aray, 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 aray. Ayan, ito yung daan, pinakadaanan, no? Di ba doon sa mangga?
Oo.
Yan, ito pinaka main daanan.
Pasok.
Yan, oh, maganda pa oh. Puta, paano kaya?
O, di ba?
Kung parang konkreto rin yung bahay na yun ah.
Woo! Ito no. <laughs> Grabe ng alnasadi pala pag argadi eh.
Parang feeling ko dito, di ba?
Okay, part ng Bulacan na to guys, yung kabilang bundok na yan. Yan. Si Missus nga nung napunta dito, sinama ko rin. <laughs> Ingal, ingal na.
Adventure talaga.
Okay, muli natin i-explore yung Otso Otso Falls. Kasi last time na nag-iyan kami saan, uban na panahon na. So, yan na mo isip kung ano sitwasyon kading Otso Otso Falls adi. Balak kaya namang mag magrigos-rigos. Pe- pero isusurvey muna ni Dondon. Ah, grabe, grabe pa ng tarik ng daanan dito.
Ala, yung mga bata dito yung papunta.
Hmm. Ano, grabe. Isipin mo na lang kung mauran. Nangalnas na yun, sadi. Sige, harvest mo na.
Libi-libi.
Ang dami haling, dito ko nanguha ng libi-libi dati. O, di ba? One point. Yan. Ang paman, ang paman sa nadi so raran. Arg paman ko dati. Yan, pwede na. Kun mo na. <laughs> Ada, ada, ada. Nagtabid mo naman ako. Tabi apo.
Ta. Dapat. Doon nga lang sa may puta. Umupo lang ako, nahilo na ako.
Kin mag sok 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 pa kasali, gumalibi-libi yan. Ito, dugo pa oh. Ito, libi-libi pa. Hindi da dagad ugbos.
Hindi na ilog ah.
Yan oh.
Naririnig ko na.
Yan. Narangag ko na na kaluskos kading ilog or kading falls. Ay, dahil mga ugbos yung libi-libi oh. Yan, abay-abay gintana. Hindi da ugbos.
Wala man mapakinabangan.
Arani ka hadiraran.
Oh.
Ayun oh.
Pwede pa yun.
Nakil-dakil oh. Okay. Di ba? Dami kaming nakikitang libi-libi. So, shout out sa mga nakaka-relate kading libi-libi. Ayun oh. Ayun pa dun oh. Yun oh. Ayun oh, kadakilo.
Grabe ito.
Pwede pa yan.
Di na yan, wala nang taas.
Anong tao sa mga sing...
Meron na oh. Ito na.
Buray, ano? Kaya pala hindi na ako... Dahil nagkukuwang kumukuta. Lanang lin...
Makan, maray, maray kan, pwede din na.
Lanang lindig.
Daling mawaba.
Ayan o. Kunin mo na.
Pwede pa ba yan?
Hindi pa ayan ah. Talbos. Hadda pa doon oh. Ah, bayad ko to rayo. <laughs> Okay, libi-libi harvest. Libi-libi harvest time. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. <laughs> Malis ka di ka. Puwag do.
Ha?
Puwag.
Saan?
Maghanap kitang puwag. Agwayan sa di puwag.
Tara na, doon naman tayo. <laughs> Matanda na. Pag nalanta to.
Grabe kasi kasi na ding butong. Mga butongan mo sa mga butongan eh.
Oo.
Kabutungan.
Pwede, pwede kita ano dito.
Okay, basta sa di na mo kabutungan, ibig sabihin, arani na kamo sa falls. O sa di otso otso ang sinasabi. Yan.
Ito.
Ay, rinig ko na yung pagaspas.
Hindi nga.
Di ba tarik oh?
Delikado. Delikado ah.
Pinaggoy kay ginadordara, delikado. Ayun oh, grabe yung tarik. Ayun oh. Sige. Baka magkuy ka.
Delikado to.
Magrolling kasi ito. Yan. O, di ba ang pulse?
Sa taas talaga. Entrada.
Hmm, ano?
Sa taas talaga entrada.
Ata ata. Magmaan baka kita maingulos. O, sulong-sulo natin yung Otso Otso Falls. Walang katao-tao. Ayan. O, bayda. Wala dyan baga, oh. Ito yung isang otso. Isang bilog. Yun isang bilog. Kaya sinabing otso otso. Woo!
Puro. Lalim ba yan?
Ha?
Lalim?
Para naman. Baka rarum. Kaya pwede ka mag, kung ano, mag talon-talon. Yan. So ito yung liblib na lugar dito sa boundary ng Rizal at Bulacan. Otso Otso. Otso Otso Falls. Ito na yung Otso Otso Falls. Di ba? Sulong-sulo tayo ng Otso Otso. Lamig ng tubig, oh.
Okay. So, pwede ka mamili kung saan pwedeng maligo. O saan mo gusto maligo. Kung doon sa may falls, yan sigurado yun, malalim yun guys. Alam ko, nasa twelve to fifteen feet ang lalim nun. So ito medyo mababaw. Yan. Tapos dito, mayroon pa rin siyang dalawa pa. Bali, dalawa pang pwedeng parigusan man. Okay, naglabto na si Dondon, no? So siya parang gusto maligo. Ako ayokong maligo kasi lamig niyan eh. Lamig-lamig yan, sigurado. Dondon, gusto maligo. Yan. Rinig nyo ba guys yung pagaspas at kaluskos ng tubig? Yan, nakaka-refresh, nakaka-refresh, nakaka-refresh. Woo! Ha? Kuha pa rin mo nga ni. Wala? Eh, langoy-langoy. Okay. So, sibat na kami. Sibat, sibat, sibat. Yan. Yan naman guys yung ano, daanan, no? Sobrang tarik. Yan. Tapos ano pa? Pulang lupa. Pulang lupa. Buti ka mo hindi ganong umulan o mahina lang yung ulan-ulan ngayon. Kaya hindi sa paputik, hindi sa madulas apakan. Medyo okay yung papunta dito. Pero yung pabalik, sigurado namagal na di.
Ay, pagal.
Woo! So okay pa rin. Uh, maganda pa rin yung Otso Otso Falls. Perfect pa sa mga <coughs> ha, perfect sa barkada lang. Kasi pagka mga pamilya or may mga bata kang kasama, whew, So alanganin dito. Kasi yung daanan pa lang ano na eh, critical na.
Pero maraming libi-libi. Wala nga lang bunga.
<laughs> Gandaan dito, may libi-libing mga harvest. O, di ba? Hal-hal tayo dito.
Ah, kadlaganan oh.
Okay. So, sabay na rin nating discoverin yung Tongtong Falls. Yan. Isa rin yan sa na mayroon tayong upload na video sa ating YouTube channel, sa Nueva Bikes Adventure. Discoverin din natin at explore din natin kung ano yung kalagayan na doon. Kung pwede pa bang paliguan or hindi na. Ayan. Whew. Para may choice tayo kung sakaling magyaya tayo ng tropa. So may choice tayo kung saan tayo pwedeng
Kaya ba nyo sa sinikad to, so sumangod ni Ateros, di ba?
maligo. Ha?
Kaya ba ninyo kadto?
Si?
So pag yan ninyo sabi? Sumangod na Ateros, di ba?
Buko! Kwanto sa Marambibit Falls adto. Sa Wawa, nagbangka kami. Yan, kita niyo naman, oh. Bangin na. Pag nadulas ka dyan, siguro pulutin ka na, pulutin ka na sa Bulacan. <laughs> Saan ako doon sa napaligid sa bago?
Diyan.
Ako napaligid.
Diyan, diyan, diyan sa unahan.
Gati ngayon akong gumulong ng papuntang Bulacan. Napaligid ako dito sa bago.
Shortcut to, shortcut.
Shortcut. Pero delikado naman, baka gumulong tayo dito.
Shortcut.
Yan, kakaibang adventure to ah.
Para ako magbike ah.
Kakaibang ano, unforgettable experience sabi nga. Okay, papalik na kami sa parking. At i-explore pa natin yung Tong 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 Falls. <sighs> Okay, okay. Okay yan, si nanay oh. Tour guide natin. I-tour guide mo kami, Nay.
Mm, yung aso.
<laughs> Aso? Pwede yan?
Oo, yan, tour guide, oo.
Chucho! Tour guide mo nga kami, Chucho.
Sa uh, falls, sa falls.
<laughs> Sa ano po, falls sa Tungtong.
Mag ano lang natin sila doon.
Mm. Ano lang namin, i-discovery lang namin. Bayad na kami, Nay, ngayon. Ayan.
twenty lang isa.
Ayan, okay na po yan.
Hmm, sige.
Give the change. Ah, keep the change pala. <laughs>
Doon kay, kay ano, may mga bata.
Ayan, meron, meron daw ano, meron daw.
Tara. Uy, guard. Mauna ka, tour guard.
Chucho, alaga.
Kasama yan.
<laughs>
Mauna ka.
Diyan, kaliwa lang ka dyan sa ano.
Yan, sa baba na yan.
Oo.
Ah.
Kaliwa.
Kaliwa, gaganon tayo kasi nandun yun eh. First na kami din nakapasyal dyan eh. Okay. Ang pinagkaiba lang, mayroon ng entrance ngayon, twenty. So dati wala. Ayan. So di bali, okay lang. Uh, at ito na rin, naiba na rin yung daanan. Dito na kami dumaan. Ah, dito na kami pinadaan kasi matarik daw banda doon. Matarik nga naman talaga doon. Yung huling punta namin, grabing tarik. So dito, kakaliwa na lang daw dito. Ah! Yan, dito. Yun nga alam, mara dakil na kaling bakting guide dyan. <laughs> Ah, amoy eh. Hoy, padaan po. Nagpaalam po kami kay nanay. Pawan, ay pawan, pawal, pato pala.
Ano sakyan nyo?
Motor lang po. Mayroon ng gansa dito. Hop! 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 Hmm. Ay, daan oh.
Ano ba yun? Mount ano to?
Tongtong Falls.
Tongtong.
Oo. Okay. Galing doon sa Otso Otso Falls. Doon sa parking natin. Siguro ang biyahe, uh, ano lang, uh, one minute, mga ganun lang, kalayo.
Ano? Bangin talaga.
Yan, falls na yan. So mga ganun na kalayo yung pagitan ng biyahe. Galing doon sa parking ng Tong, uh, Otso Otso, papuntang Tongtong Falls. Pero ganun pa rin, maglalakad pa rin tayo ng pababa. Ayan. So ito na oh.
Ano ba yun?
Oh, yan na yun. Hanggang doon sa baba. Pero ito, may ano na dyan, oh, may tambayan na dati, wala yan eh. Oh.
Oh? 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 Ano ba yan?
Okay, so dito na tayo guys oh. Oh, nasilayan ko na yung tinalon-talunan namin oh. So ayun oh.
Ano yan? Irrigation?
<laughs> Irrigation ka dyan.
Parang irrigation yan.
Oh, ayun nga, pinaka-dam nila, sinasara yan pagka misal kumukuha ng, tu ng ano, tubig oh. Yung tubo na yan, laki.
Hmm. Yan. Okay. Welcome back, Tongtong Falls. So mayroon tayo ditong yan, uh, na-explore natin to dati yung Tongtong Falls na to. Yan. Yun, mayroong ano diyan, tao yata.
Ito. Ito tayo dun. Oh, oh, pakilig, pakilig. Labas din pala dito.
Hmm. Pwede ka matulog dyan. <laughs> May bakanting ano dito.
Oh, oh, dito pwede rin eh.
Yan, oh. Diba, nilagyan nila ng harang para para magsilbing harang. Yan.
Oh, dito Pilipinas.
Ayan, ito yun naman yung guys yung ano, view.
Totong Falls naman daw to.
Yung pa, marang mayroon ditong dam. Dam style. Oh. Ito yung Tongtong Falls na sinasabi guys, oh. Ayan. Yung haba ng falls niya. Ito, pwede kang maligo dito. Medyo malalim-lalim yan. At, andun. Meron pa doon. Ayan, oh. Dami pang falls yan.